Ano ang tabak ng Espiritu? Ang pariralang tabak ng Espiritu ay isang beses lamang matatagpuan sa kasulatan, sa Efeso six seventeen. Ang tabak ay isa sa mga piraso ng espiritual na baluti na sinabi ni Pablo sa mga Kristiyano sa Efeso na isuot bilang bahagi ng buong baluti ng Diyos na magbibigay daan sa atin na manindigan laban sa kasamaan. Efeso six thirteen. Ang tabak ay parehong nakakasakit at nagtatanggol na sandata na ginagamit ng mga sundalo o mandirigma. Sa kasong ito, ito ay isang sandata na pagmamayari ng banal na Espiritu. Ang mga tabak ay ginamit upang protektahan ang sarili mula sa pinsala o upang salakayin ang kaaway upang madaig o patayin. Sa parehong mga kaso, kinakailangan para sa isang sundalo na makakuha ng mahigpit na pagsasanay sa wastong paggamit ng tabak upang makakuha ng pinakamainam na proteksyon. Ang lahat ng Kristiyanong sundalo ay nangangailangan ng parehong mahigpit na pagsasanay upang malaman kung paano hahawakan ng wasto ang tabak ng Espiritu, na siyang salita ng Diyos. Ang tabak na tinutukoy dito ni Pablo ay ang banal na kasulatan. Alam natin mula sa ikalawang Timoteo three sixteen to seventeen na ang salita ng Diyos ay mula sa banal na Espiritu at isinulat ng mga tao. Dahil ang bawat Kristiyano ay nasa espiritual na pakikipaglaban sa sataniko at masasamang puwersa ng mundong ito. Kailangan nating malaman kung paano hahawakan ng maayos ang salita. Saka lamang ito magiging mabisang depensa laban sa kasamaan. Ngunit ito rin ay magiging isang nakakasakit na sandata na ginagamit natin para pabagsakin ang mga kuta ng kamalian at kasinungalingan. Ikalawang Korinto ten four to five. Tinutukoy ng Diyos ang kanyang salita bilang isang tabak sa Hebreo four twelve. Dito inilarawan ang salita bilang buhay at aktibo at mas matalas kaysa sa dalawang talim na tabak. Ang tabak ng Romano ay karaniwang ginagawa sa ganitong paraan. Ang katotohanan na mayroon itong dalawang gilid ay naging mas madaling tumagos, pati na rin sa pagputol sa lahat ng paraan. Ang idea ay ang salita ng Diyos ay umaabot sa puso, ang pinakasentro ng pagkilos, at inilalantad ang mga motibo at damdamin ng mga nahihipo nito. Ang layunin ng tabak ng Espiritu, ang Bibliya, ay palakasin tayo at makayanan ang masasamang pagsalakay ni Satanas, ang ating kaaway. Awit one nineteen eleven, thirty-three to forty, ninety-nine to one hundred five. Ginagamit ng banal na Espiritu ang kapangyarihan ng salita upang iligtas ang mga kaluluwa at pagkatapos ay bigyan sila ng espiritual na lakas upang maging mga matured na sundalo para sa Panginoon sa pakikipaglaban sa tiwali at masamang mundong ito na ating ginagalawan.
Habang nalalaman natin at nauunawaan ang salita ng Diyos, mas magiging kapaki-pakinabang tayo sa paggawa ng kalooban ng Diyos at mas magiging epektibo tayo sa pagtindig laban sa kaaway ng ating mga kaluluwa.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.